Isinusulong ng presidente ng Philippine College of Physicians na gamitin ang bilyong-bilyong pisong nakokolektang sin tax ng pamahalaan sa pagpapatayo at pamamahala ng primary health care facility para sa mga mahihirap. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Ayon sa batas, walumpu't limang porsyento ng makokolektang sin tax ay mapupunta sa Department of Health para sa mga proyektong pangkalusugan. Nitong two thousand fourteen, ayon kay dating Health Secretary Enrique Ona, may apatnapung bilyong piso ang napunta sa D O H na galing sa sin tax at ang mahigit tatlumpung bilyong piso dito ay inilaan para i-enroll sa Philhealth ang mahigit labing apat na milyong indigent families. Ang ibang pondo naman ay para sa pagsasaayos ng government health facilities gaya ng mga ospital at mga pagamutan na pinatatakbo ng lokal na pamahalaan. Ngunit para sa isang manggagamot, mas magiging maliwanag sa taong bayan kung saan napupunta ang nakokolektang sin taxes kung gagamitin ito sa pagtatayo at pagpapatakbo ng primary health care facilities sa mga komunidad. Ayon kay Doctor Anthony Leachon, presidente ng Philippine College of Physicians, malaking bagay ang pagtatayo ng pasilidad para sa madali at libreng pagsangguni ng mga mahihirap nating mga kababayan sa mga manggagamot sa halip na magtungo pa sa mga pribado at mamahaling ospital kung kailan malala na ang karamdaman. Outpatient ang magiging sistema sa naturang primary health care facility na meron ding diagnostic center at pharmacy.
Bawat locality dapat may ganito. Hindi tuwing ma-admit lang, mali yun eh. Dapat may Philhealth din outpatient, hindi lang Philhealth inpatient, na yung card na yun eh manggagaling din sa pondo ng bayan, ang tawag sin tax.
Sa pasimula, maaaring volunteerism at rotational ang mga doktor mula sa mga pribado at pampublikong ospital. Ang itatayong gusali at management nito ay popondohan naman ng koleksyon mula sa sin taxes. Nais din ni Leachon na magsulong ng isang panukalang batas upang maipatupad ito sa buong bansa. Ngunit ang Philhealth hindi pabor na gumawa pa ng ibang card para sa outpatient.
We are already offering the revised or revitalized or, or ano, no? Yung increased uh, outpatient benefit package namin called Checkup.
Kahapon, isang klinika ang pinasinayaan sa lungsod ng Maynila na may katulad na template.
Meron kaming free uh, doctors. Uh, naka-tie up po kami sa Chinese General Hospital, Manila Medical Center, at saka uh, Manila Doctors, at maraming mga volunteer doctors, mga pediatrician, uh, surgeon, at op- opta. At uh, meron kaming uh, pagkagaling dito, bibigyan ng reseta, takbo sa pharmacy namin. Libre namin binibigay, kahit papaano tumutulong kami sa gamot. Ngayon, by March one, bubuksan namin yung diagnostic, ultrasound, E C G, at uh, blood analysis. Lahat ng klaseng tungkol sa blood.
Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.